One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, syempre, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa mga syempre, walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello sa inyo lahat. At saka syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una nating chika, ayan nga, Miss Grand Philippines, meron na silang pa-price para sa kanilang pageant. Ayan na, nilabas na nila kung magkano ang kanilang presyo sa kanilang mga ticket. So, V I P, S V I P, ano to, Super V I P yata to, ten thousand pesos. And then, V I P, eight thousand pesos. And then, Patron, uh, six thousand. And then, lower box, three thousand five hundred. And premier yun na. And then, lower box, regular naman, two thousand five hundred. And then, upper box is one thousand. And then, general admission ay five hundred. Medyo mahal ang ticket ng Miss Grand ha, kung iisipin mo. Pero, sana marami kayong ganap. <laughs> Ayun lang talaga yung kino-complain ko. Kasi parang feeling ko, parang ano ang basihan para masabi natin na siya ang mananalo dahil magaling rumampa? Kailangan yun na kagad ang winner, <laughs> di ba? So, dapat nagkaroon talaga sila ng challenge sa mga candidates. Halimbawa, uh, meron naman Grand Voice, di ba? So, bakit hindi sila nagkaroon ng Grand Voice?
Tapos meron namang uh, swimsuit competition. Bakit hindi sila nagpa-swimsuit competition? Tapos ano pa ba? Fashion show at saka mga national costume. Asaan na yun yung mga yun? And then, ano nang mangyayari sa mga candidates? As in, pupunta na lang sila sa coronation night, tapos ayun na, puputungan na lang ng corona kung sino yung mga napili nila. Eh, obviously naman, may napili na sila dito. Kaya lang kasi sana, para fair ang labanan, para din nakikita ng mga tao ang galing ng bawat isa. Sana may mga activity sila at talagang yung challenge na matindi ay ipakita nila sa tao. Like example, closed door interview. Kasi ang Miss Grand naman, meron namang closed door interview. And then, preliminary competition. So, mga tipong ganon. So, yun lang talaga. Doon ako naluloka talaga sa Miss Grand. And then, ngayon, bigla kayo maglalabas ng ticket na may general ano kayo. Parang, hindi ko talaga guys naiintindihan. Kasi para sa akin, may mga naunang candidates, pagkatapos biglang may second batch, tapos yung second batch, may nakita silang, ay magaling to rumampa, magaling to magpasarela, eto na ang mananalo. <laughs> Yung mga tipong ganon. Tapos kawawa naman yung, yung parang, halimbawa, katulad na lang ni Michelle Arceo, magaling din naman talaga si Michelle Arceo, pero parang mababaliwala na yung, yung laban niya kasi kahit ano pang galing niya dyan, kahit pa mag-split pa siya dyan ng bonggang-bongga, kung ang gusto naman nila ipanalo ay ito, wala din, <laughs> o, di ba? Kaya nga sabi ko, dapat may competition. And then, like example, Anita Rose. Si Anita Rose, tingin ba ninyo, contender pa siya para sa corona ng Miss Grand? Siyempre, hindi na. Doon na siya sa, o sige, mag-Reyna Hispanoamericana ka na lang. Total, maliit naman yung bewang mo, o di ba? Mga tipong ganon. Tapos, kawawa naman yung iba. Paano sila Bicolandia? Sana talaga maging fair lang yung labanan. So, I hope na maipakita nila to ng maayos talaga sa lahat, no? And good luck! But, abangan natin kung ano ang eksena nila. And then, eto ang sumunod na chika, Myrna Esguerra, ready ready na para sa Miss International na maka- magaganap nga this coming October. Anong machichika mo dito, Mama Samuel? Ang machichika ko, bongga. Syempre, excited ako for Myrna Esguerra dahil talagang matagal-tagal din tong naghanda. At ngayon pa lang nakikita ko, my gosh, sobrang payat na ni Myrna. Sobrang ano talaga, super duper panalo. Parang feeling ko, my gosh, ang laki nung mas binago talaga ng transformation niya. And I'm so excited for laban niya sa Miss International, di ba? At alam naman natin na talagang kakabog yan ng bonggang-bongga. And then, for sure, matutuwa dyan sila Christine Ann Perez kasi syempre, di ba, inaabangan nga nila ang gandang binibini sa Miss International. So, doon naman siya nagsasabi na kung may El Tocuyo to. Ako parang feeling ko hindi. Hindi may El Tocuyo si Myrna Esguerra. Parang feeling ko talagang ilalaban niya to ng bonggang-bongga. So, syempre, Handa naman ang Myrna Esguerra para sa competition. Saka magaling talaga to rumampa. Kaya parang feeling ko kakabog to ng bonggang-bongga. Kaya abangan natin ang magiging eksena niya sa Miss International. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika. Naman sa sumunod natin chika, Winwyn Marquez handang mag-train kay Ahtisa Manalo at saka kay Chelsea Fernandez para sa laban nila sa international pageant. So sa interview nga ni Winwyn Marquez, tinanong siya kung willing ba siyang mag-share o mag-train kay Ahtisa Manalo at saka kay Chelsea Fernandez. Kasi nga, di ba, during Miss Universe Philippines, nakita naman natin kung gaano kakabog talaga itong si Winwyn Marquez. And then, sa sinabi naman niya sa kanyang interview, yes, willing naman siya mag-train kung hihingiin ng dalawang kandidata na magkukumpit nga sa international pageant. Pero, sabi naman ni Winwyn, eh, hindi naman daw hinihingi kasi eto naman daw si Chelsea Fernandez at saka si Ahtisa Manalo ay meron na silang experience na nakapag-compete sa international. Kaya parang feeling niya hindi na kailangan pang bigyan ng mga tips o hindi na kailangan na i-train. Oo. At saka parang feeling niya hindi naman nahihingiin sa kanya kung ano yung mga dapat gawin. Oo. Hindi natin ano talaga maitatanggi na si Winwyn Marquez ay isa sa mga pinakamagaling natin na inilaban sa international pageant at nanalo nga siya ng Reina Hispanoamericana. Pa, para sa akin ha, mas maganda pa rin hingiin ni Chelsea Fernandez at Ahtisa Manalo ang tips kay Miss Winwyn Marquez. Kasi syempre iba pa din na yung alam mo yun, yung naging title holder to. And then ayun, yes, may tiwala naman tayo sa galawang Ahtisa, may tiwala naman tayo sa galawang ano, Chelsea Fernandez, pero mas maganda pa rin na humingi sila ng payo kay Winwyn Marquez. Kasi si Winwyn Marquez kasi syempre nakakuha na ng corona sa international pageant at alam niya na kung ano ang gagawing paikot-ikot at laban, di ba? So ako para sa akin, syempre mas iba pa din yung magbibigay yung reyna ng tip doon sa mga magko-compete. Kasi kahit sabihin natin first runner-up lang naman siya sa ano, hindi naman siya nanalo ng Miss Universe Philippines, but still na may napatunayan na si Winwyn Marquez. And then, ayun nga, so kung kinakailangan na magsanib puwersa sila para sa paghahanda, para sa international pageant, gawin nila yon ng bonggang-bongga. Kasi iba pa din kapag nagbe-brainstorm yung mga yung mga candidates, and then ayun, may mai-share sa isa't isa. At syempre, ando doon na may mapapakita ka talaga na na alam mo yon na parang suporta mula doon sa isang naging reyna na. Diba? So yon. So good luck at laban niya. And then para naman sa sumunod nating chika, At para naman sa sumunod natin, chika, Ahtisa Manalo, maka-top five kaya sa Miss Universe after na lumaban nila Michelle Dee noong twenty twenty-four na naka-top ten and then top thirty naman para noong twenty twenty-four na si Chelsea Manalo. Mm-hmm. Ako parang feeling ko, yes, makaka-top five tayo ngayon sa Miss Universe. Malaki yung kutob ko na may ilalaban to ni Ahtisa Manalo hanggang sa top five. Ang last time na nakapaglagay sa top five sa Miss Universe ay si ano, Beatrice Luigi Gomez, di ba? And then, after nun, wala pa. Kahit si Michelle Dee, hindi niya nagawang mag-top five kahit si Chelsea, Fern, uh, Chelsea Manalo, di ba? Pero ngayon, parang feeling ko makaka-top five tayo kay Ahtisa Manalo. And then, malay ninyo, hindi lang top five, bigla tayo masurpresa. So, parang feeling ko, mm, kaya niya hanggang top three. Ganon! Basta mag-prepare lang ng bonggang-bongga si Ahtisa. At depende talaga sa magiging kalaban niya, depende sa magiging eksena, depende sa mga ganap, di ba? Kasi syempre, hindi naman ganon din kadali talaga mag-compete. And then, tingnan natin. Sabi nga ganon, medyo mahihirapan nga daw talaga tayo. Pero nandoon ako sa part na parang magtiwala tayo sa galawang Ahtisa Manalo at kung ano ang magiging eksena niya dyan sa Miss Universe, di ba? So, yun, laban lang. Kaya yan ni Ahtisa. And then, mag-prepare lang siya ng bonggang-bongga. And then, I think, kakabog yan. Pero eto ang sumunod natin, chika, Mister International twenty twenty-five. Ang malalakas na bansa ngayon ay si Mister India, Brazil, Philippines, and Netherlands. Mm-hmm. So, syempre, ibang level syempre dito si Kurt Bondat, no? Talagang masasabi ko, oh my gosh, mukhang kay Kurt nga ta mapupunta ang titulo ngayong taon na to. Pero ayun nga, si Netherlands ang parang feeling kong matindi niyang makakalaban. And then, interesting din syempre si India at saka si Brazil. Mm-hmm. Kasi iba din yung gandang lalaki nila. In fairness ngayon sa Mister International, ha, talagang kumakabog talaga yung mga kandidato. So ngayon dito sa Thailand, mm-hmm, marami din naman ako mga nagugustuhan, pero parang feeling ko pagdating nila sa international, medyo mahihirapan pa rin sila. Siguro yung maka-top ten, ayon, kakayanin nila. Pero yung, yung alam mo yun, yung sasabihin mo na makakarating sila sa dulo talaga, parang feeling ko mahihirapan ng Thailand kahit dito pa gawin ang, ang pageant. But sige lang, di ba? And then, ayun, looking forward tayo kung ano nga ba ipapakita ng pambato natin na si Kurt Bondat, dahil ngayon pa lang ay talagang masasabi ko ang lakas ng laban ni Kurt. Mukhang kakabog ng todo-todo si Kurt Bondat. Charot! So, yun. So, good luck! At ito pa, sumunod na chika, syempre, si Miss Cosmo. Mm-hmm. Sabing ganon, kaya daw mag back-to-back ngayon ng Indonesia para sa Miss Cosmo.
Feeling ko naman kaya naman nila. Sa totoo lang, kaya nilang dayain ang competition. <laughs> Charot. Hindi, parang feeling ko, eh kung magaling naman yung kanilang susunod na Miss Cosmo Girl, eh bakit hindi, di ba? Ako para sa akin, wala namang imposible sa mga back-to-back. O sige, dyan sa Miss Grand, baka sakali mag-back-to-back tayo. Pero maliit na porsyento yan, hindi yan yung, yung sasabihin mo na ay mataas yung porsyento na magba-back-to-back ang isang country. Ako sa totoo lang ha, sa Miss Grand, di ba, Reina Hispanoamericana, Miss Grand International, at saka The Face, parang nakikita ko dyan, walang magba-back to back kahit sino sa kanila. Kasi hindi ganun kadali ang mag-back to back. Sabi ko nga, pag nabigay pa kay Michelle Arceo yung Asia Pacific, baka nga si Michelle Arceo pa ang manalo ng Miss Asia Pacific eh. Kasi ayun yung bagong corona. And then kung si Michelle Arceo ang ilalaban mo doon, eh magaling naman si Michelle Arceo. So kaya niyang ipanalo yon. And then doon naman sa ibang pageant, alam, halimbawa katulad na lang ng, ng eto, Miss Cosmo. So kung magaling si Indonesia, bakit hindi? Pero parang feeling ko nalugi na rin <laughs> sila sa Indonesia. So siguro pupunta naman sila sa ibang country. Kasi parang feeling ko may mali doon sa pagkuha nila kay Miss Indonesia noon last year ha. Sana ang ginawa nila, ginawa lang nila tong first runner-up and then plus nag-title sila ng mga taga-Latin para mas credible. Hindi yung dalawang Asia ang ginawa mong first runner-up at saka title holder. So medyo talagang babaksak talaga yung pageant. But sige lang. And then doon naman sa pambato nila ngayong taon na to, parang feeling ko kakabog pero mas tiwala ako kay Chelsea Fernandez. Kung si Chelsea Fernandez din naman yung itatapat dito. Kasi iba din syempre yung charisma ni Chelsea Fernandez. Mas kayang kumabog, mas kayang makipagsabayan, at mas kakabog talaga para sa corona ng Miss Cosmo. Ako looking forward ako kung ano ang mararating ni Chelsea Fernandez dito. So parang feeling ko si Chelsea Fernandez kaya niyang makarating hanggang sa top five ng Miss Cosmo. And then possible din na mag first runner-up or mag-title. Kasi depende na yan sa organization. Pero si Chelsea Fernandez kasi iba din talaga yung charisma na meron siya. At aminin natin, magaling naman din talaga. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least mas malaman ko kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Siyempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!